Okay, Tam. Linis na, ha? Hindi mo lang pinapansin.
Salamat ah. Okay ah. Nagluto ka na ba?
Kanina pa! Kanina pa! Pero habang naglilinis ako, may napansin ako. Ito. Lalaki ng kasama mo, ah. Pambira, eh, kalahati lang ako niyan, eh. Ano ba talaga nangyari sa kanila? Ikwento mo nga sa akin. Ikwento mo nga.
Huwag na natin pag-usapan yan.
<laughs> Pero alam mo, sa sobrang laki ng katawan tong mga to, eh kahit saan magtago to eh, pamamahayan ng bala ang katawan nito. Tignan mo. Oh, ang lalaki. Oh, tignan mo, ang laki ng
Huwag mong gagawin biro yung nangyari sa amin ah. Huh?
Nagbibiro lang naman ako eh. Nagbibiro lang naman ako eh. Tsaka ang tagal na noon. Ako na ngayon ang bago mong partner.
Hindi kita partner.
Ano? Ano?
Kahit kailan hindi kita tatanggapin partner.
Kung hindi mo ako partner, eh anong ginagawa ko dito? At ano saysay ko?
Gusto mo bang sabihin ko pa? Ipinilit ka lang sa akin.
Ipinilit! Ipinilit! Ang ibig mo sabihin, ipinilit lang ako sa'yo? Kung makasalita, para napakagaling mong pulis! Alam mo ba? Ha? Kung sa medalya lang, parehas lang tayo!
Hindi na ako kukuha sa medalya.
Talaga hindi nakukuha sa medalya yan! Alam mo ba kung saan nakukuha yan? Sa katinuan! Dahil kung hindi ka matino! Ha? Para saan pala naging pulis ka?
Matino na ako matino. Pero sa pagiging pulis, hanggang dito lang kita. Dapat sa'yo, janitor.
Janitor! Talaga janitor ako! Dahil janitor ang turing mo sa akin! Dahil lininis ko bahay mo! Ganon? Ganon ba?
Hindi mo ba ako titigilan?
Talaga hindi kita titigilan! Hanggat hindi ka nagbabago! Sige! Oh! Bumunod ka!
No!
Oo!
Yung nangyari sa amin, kasalanan ko. Ang dahil sa akin, namatay yung dalawang matalik kong kaibigan. Ang tagal ko nang dinadala dito noon. Ang tagal na. Minsan, sinisisi ko ang Diyos bakit binuhay niya pa ako eh. Hirap na hirap na ako.
Ba't ka nagpunta rito? Delikado rito.
Ah, wala naman nakasunod sa akin eh. Importante lang kasi ang sasabihin ko sa'yo. Eto, yung sketch ng bangkong titirahin ng usigang bukas.
Sigurado ba to?
Oo.
Salamat ha. Sige, umalis ka na. Mag-ingat ka.
Brando, ikaw ang mag-ingat. Alam mo namang. Sige, mauna na ako.
Mag-ingat ka.
Pasensya ka na. Hindi ko sinasadya.
Okay.
Alam ko naman na kahit anong gawin ko, hindi mo ako gagawin partner eh. Nalaman ko na ang misyon mo sa buhay, personal. Sa akin trabaho lang. Pero asahan mo, saan man tayo makarating, kasama mo ko. Pre, hanggang sa huli. <laughs> Ano daw?
Parang ano naman to si Wilson, yun lang hindi maintindihan. Ano po?
Ang ibig kong sabihin, di ba kayong dalawa ang pumirma dito? At dahil sa kayong dalawa ang pumirma dito sa official guest book, kayo ang magiging tagapagmana ng napakalaking halaga ng kayamanan ni Don Segundo. At para mas malinaw, panoorin niyo to.
Ah, makinig kayo. Dahil kayong dalawa, ang unang pumirma doon sa aking official guest book, doon sa aking burol, ay pamamanahan ko kayo ng tigi 100 milyong piso bawat isa.
100 milyong piso! Okay.
50 milyong piso ang kailangan ko, no? 100, hindi! Kulang yon!
Pero makukuha laang ninyo ang perang iyon pag natupad ninyo ang tatlong kondisyones. Unang-una, gusto ko hanapin ninyo yung aking dating kasintahan na si Marita. Iniwan ko siyang buntis. 20 taon na nakakaraan. Ihingi ninyo ako ng tawad sa kanya.
Pangalawa, gusto ko buksan uli ninyo yung club na pinasarado ko. Nabalitaan ko na madami akong dating empleyado na naghirap dahil doon. Gusto ko ibuksan uli ninyo. Pero kukunin ninyo yung mga dati kong empleyado na sila uli ang magtatrabaho doon. Bibigyan ninyo ng tamang sweldo at saka bibigyan ninyo ng benepisyo. Pangatlo, gusto ko ayusin ninyo at muling ibalik ang ganda nung aming lumang bahay doon sa Batangas. Mahalaga ang bahay na iyan sa aming pamilya. Gusto ko nga ibigay ang bahay na iyan sa anak namin ni Marita. Pero pag hindi ninyo natupad yung mga kondisyones ko, yung ikatlo at ikaapat na pumirma doon sa aking official guest book, yon ang magtutuloy ng kondisyon. At sila na rin ang pamamanahan ko ng tigi-100 milyong piso bawat isa. Okay? Ay siya, good luck na lang sa inyo.
Call.
At ngayon, Bogart at Menchi, alam niyo na kung anong saysay ng pagpirma niyo.
Ang sabi sa atin, hanggat hindi natin natutupad ang mga kondisyon ni Don Segundo, dito muna tayo titira. <laughs> Ano ba?
Wilson, huwag masyadong lalayo. Baka maligaw ako dito.
Ano ka ba? Bitaw mo ako! Kaya ka ba?
Sungit mo neto.
Oy, oy, sandali. Asan yung bigay sa'yo ni attorney?
Eto, bakit? Importante ba to?
Aba, syempre.
Naku, buti sinabi mo. Muntik ko na singahan.
Singahan? Hindi mo ba alam na dito nakalagay ang address ni Aling Marita? Ako ba?
Ay, ingatan niyo yan.
Oh, mahal kong Segundo. Hanggang sa dulo ng walang hanggan ang pagmamahal ko sa'yo. Ang iyong sinta, Marita.
Ang sweet ni Don Minuto, no?
Ano minuto? Segundo!
Hmm.
Hoy, hoy, hoy. Nakikita mo ba yan? Nakikita ko? Ha?
Alin?
Yung mga antik na yan? Ang laking pera niya pag binenta!
Yoko?
Aba, iloko pala itong isang to ah.
Hindi naman atin yan. Bebenta natin. Masama yun.
Aba, mabait naman pala ang isang aray.
Pero teka, pag binenta ba natin yan, kikita tayo ng 50 milyong piso?
Eh, syempre hindi.
Eh kung itong buong bahay,
Abay, sobra-sobra pa.
benta natin ito bukas.
Oo.
Aba, mas aray.
Pero alam mo, hindi natin basta-basta maibebenta to eh. Kaya kasi may mga papeles pa yan. May mga deed pa yan na kailangan pakita mo na ikaw talaga may may-ari.
Antok na ako, Wilson.
Halika na, tulog na tayo. Hoy.
Aba, may isang kabayo pala naman ang isang aray.
Hoy! Halika na, doon ka na matulog sa taas. Maraming kwarto doon. Halika na.
Aba, pwede pala yung natutulog ng naktayo. Ah.
Boss.
Magandang umaga. Magsiupo kayo. Meron yata tayong bagong panauhin.
Don Carlo, ipinakikilala ko sa inyo si John Van Game.
John Bading?
No, Jean-Claude Van Damme.
Mm-hmm.
Siya nga pala, si John, ang ating Asian Connection. Ngayon, pag pinagsama natin ng drugs at kidnapping, madaling uunlad ang ating organisasyon.
<laughs> Talagang tuso ka. Daig mo si Pretty Boy.
Alam mo naman ako pagdating sa ganyan. Don't you worry. Just leave everything to me. Ngayong wala na si Pretty Boy, magagawa na natin ang gusto natin.
Yan ang akala nyo.
Hi!
Hop! Ano? Ah! Ah! Akin yan! Ah! Ah! Eh. Doon.
Ang sino man sumuway sa patakaran ko, ako na ang huhukay ng libingan niyo.
Si Pretty Boy buhay? Ano? Buhay si Pretty Boy!
Pinagbabantaan mo ba ako? Ha?
Hindi kita pinagbabantaan! Inaabiso ko lang ang maaaring mangyari sa iyo.